Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nabulabog ng pamamaril ang flag ceremony sa isang barangay sa Dasmariñas, Cavite.
Apat ang nasawi kabilang ang suspect na dati umanong barangay tanod. Isa ang nasugatan.
Paghihiganti ang isa sa nakikitang motibo sa krimen matapos umanong tanggalin sa trabaho ang suspect at i-hold ang kanyang sahod. Nakatutok si Mark Salazar.
Viral ngayon sa social media ang video na ito ng flag raising sa barangay Salitran tres sa Dasmariñas, Cavite. Sa gitna ng pagkanta ng pambansang awit, naaktuhan ang biglang pamamaril ng isang lalaki.
Bigla na nga lang po itong uh, suspect na dating barangay tanod ay namaril na kung saan po ay uh, tatlo po uh, ang namatay. Kasama po dito si Kapitan, yung dalawang barangay kagawad, at yung isa naman po ay uh, nasa ospital po ngayon at nag-undergo uh, po ng uh, operation. Ito naman po ay yung S K secretary po.
Pagkatapos paputukan ng suspect ang kapitan at katabing kagawad, hinabol niya naman ang isa pang kagawad papasok ng barangay hall at doon binaril pati ang S K secretary.
Uh, according sa witnesses po is uh, anim na putok yung ano. Si Kapitan uh, headshot, isa. Isang uh, kagawad na katabi niya is isa. Tapos yung uh, isang kagawad na nakatakbo na sa opisina, dalawa sa likod. Tapos yung uh, S K secretary, dalawa po sa tiyan na undergoing operation po.
Pero ang barangay treasurer daw talaga ang hinahanap ng suspect.
Ayun po yung ano, sinasabi ng mga witnesses sa area na hinahanap yung after na mabaril yung ano, yung uh, sina kapitan sa yung kagawad. Hinahanap po niya yung uh, tao. Nagsisigaw po siya nun. Saka pagkatapos nun, nung wala nang ano, saka po siya umalis on foot.
Pagkatapos ng massacre sa barangay hall, umuwi ang suspect sa bahay at doon nagbaril sa sarili.
Iniimbestigahan pa rin po kung uh, kanino po uh, o sino po ang nagmamay-ari ng baril po na ginamit po ng suspect.
Na-recover sa katawan ng suspect ang dalawang magazine ng kalibre kuwarenta y singko. Pero misteryong nawawala ang ginamit ng baril. Tanong sa investigasyon ngayon kung sino ang nagtago ng baril. Ang motibo naman ng suspect, may anggulong paghihiganti niya ito matapos tanggalin bilang tanod ng barangay.
Noong uh, buwan po ng Pebrero ay nakasahod pa po ito. Uh, napasok pa po ito sa trabaho despite po nung kanyang karamdaman na diabetes.
Uh, nito pong last ah, na buwan, ito pong Mayo, na kukunin na po na yung sahod niya dun sa treasurer, ay ah, hindi po ibinigay at ang dahilan po ay nakahold na po yung kanyang sahod. Tinanggal na po siya sa pagtatanod dahil nga po ah, ineffective na po siya dahil hindi na nga po siya nakakapasok dahil sa kanyang karamdaman.
Kinokumpirma pa ng pulisya ang lahat. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, nakatutok twenty-four Oras.